Nandito tayo sa City Life, Fermata Tretorri.
Para maiba naman, dito naman kami gumala. Kita nyo yan si Dudong. May binibidyohan kasi siya na first time lang namin makita dito sa Milan.
May kita
Kita nyo yun, ang bilis ano, hinabol-habol pa yan ni Dudong.
eh.
Siyempre, hindi para hulihin, pero para lang videohan. Curious lang ako, ano kaya ang kinakain nila dito? Kasi malaya lang sila at wala talagang may-ari.
Ano?
Pangatlo na nga pala ito dun sa nakita namin nung araw na iyan. At habang binibidyohan nga ayan ni Dudong, ako naman nasa likod lang.
Ayan.
Kasi naman hindi namin nakita agad, meron pa palang isa nandoon sa gilid lang. O diba ano, ang dami nila. Tapos ayun, pakalat-kalat lang sila. Ayan si Inday o, behind the scene ng ano, Insta three sixty. Tapos no, kung mapapansin nyo, same color lang sila nung nakita natin kanina. Siguro magkapatid sila no. Sayang nga lang wala talaga kami dalang pagkain, mabibigyan sana namin sila. Kaso hindi ko naman alam ano bang kinakain ng mga ito. Bukod sa carrots at vegetable salads, ano pang kinakain nito? Baka nga choosy pa ang mga ito, baka gusto pa pasta. Tapos alam nyo ba si Dudong may pa, pa, no? Di ba ganyan yung ginagawa pag tinatawag niyong pusa? Akala mo'y pusa. Ayun lang, dumayo lang naman kami dyan para sumayaw at saka nagharutan kami ni Dudong. Uy, harutan, iba yun. Nagtakbuhan pala. Yun lang mga inday, share ko lang sa inyo kasi nga first time lang namin makakita ng ganito dito sa Milan. Thank you for watching. Bye!